Mamoy po. Mamoy po yung palayaw niya kasi ang taba-taba nga niya po dati.
Ah, mamoy. Kasi mataba siya dati.
Opo. Opo.
Ngayon pumayat na.
Kaya nga po eh. Tapos may time minsan, nag-ano na siya, nagpapaalam sa akin. Ay, wag na ako, sabi ko. Bata ka pa.
Mm-mm.
Gagawa si mama ng paraan, sabi ko po lagi sa kanya.
Erlisa, bakit sinasabi mong gusto mong mabuhay? Ano ba nararamdaman mo? Ah, laban lang tayo, ha? Huwag kang mawawala ng pag-asa, no? Hello po. Kumusta po kayo?
Ito po, medyo hindi po okay.
Pwede ako pumasok?
Sige po, pasok tuloy po kayo, Daddy Frankie.
Ayan. Pangalan ni nanay?
Lisa Urbano po.
Anak niyo po siya.
Opo.
Ah, siya yung ano, dalagita na nilalapit.
Opo.
Anak niyo po.
Opo, anak ko po.
Ano po ba nangyari sa kanya?
Ganito nga po, bigla-bigla po siyang nagkaroon ng sakit, Daddy Frankie. Nung una po kasi yung ano lang po siya, na pilay.
Ano po?
Tapos nung mga ano na po, tas nagnilagnat po siya. Hanggang sabi, pinahilot ko po, tapos pinahilot ko po ulit dun sa isa. Di sabi magaling na po. Di gumaling naman po siya ng ilang araw. Tapos nung ano na po, linagnat na naman po siya, tuloy-tuloy. Halos 3 years na po yata siyang nilalagnat. Hindi po nawawala. Tapos pinakonfine ko po. Pinunta ko po ng Western, 2 beses na po. Ay, sa pangatlo sabi po dun sa akin, hindi na po kami tatanggapin kasi hindi po nila siya kayang anuhin yung mga sakit niya kung bakit ganyan na.
Ba't hindi nila tatanggapin?
Kasi hindi na po nila siya talaga po na papagaling doon. Hindi nila alam kung ano nga po daw yung ako po yung nag-ano na sabi ni po nila na i-forward po namin sa mas mataas pa po na ospital.
So, anong sabi nila? Anong gagawin natin? Ah, okay. So, dinala niyo sa hospital.
Hindi ko pa po siya nidala, Daddy Frankie, kasi kulang po talaga kami sa budget. Tapos talagang wala-wala po. Kasi pag nung nakaraan po kasi, di ba may bagyo po, di nabawasan po yung trabaho ng asawa ko, sinasira po yung mga cage ng mga amo namin. Wala po kaming trabaho.
Ano ba trabaho sa niyo?
Painante po ng pituya.
Hello, ate. Okay ka lang? Kumusta ka?
Oh.
Ah? Anong nararamdaman mo ngayon?
Hirap po ang katawan ko.
Hirap ang?
Maglakad.
Hirap ka maglakad.
Lakas kumain po panggabi. Tsaka po, hirap din po ako. Ano,
Hirap po kasi siyang matulog paggabi. Dati-dati po, hindi ko po siya tinutulungan umihi. Tsaka, ang CR lang po kasi namin, yung sa lapag lang po. Tapos kinuburan ko lang po ng sako.
Opo. Mm.
Dati nakakaupo po siya. Tapos nung tagal-tagal na naman po, hindi niya na po kaya. Kailangan niya na pong magpatulong sa kuya niya, ako. Paggabi ginigising na po niya kami kasi hindi niya na po maiupo yung katawan niya.
Pero dati, hindi naman ganyan yung buto niya.
Hindi po. Nito lang po, nung simula po nga po nung pinaglabas ko to sila, paglabas hanggang 7 years old, wala po siyang sakit.
Mm.
Neighbor ko po talaga siyang
Ilang taon siya ngayon?
magtitin po.
Magti-10. Anong taon nagsimula yung sakit niya?
Ano po, nung February po.
Itong February lang?
Hindi po, nung nakaraang taon pa po.
Ah, last year.
Opo.
February last year.
Nang na-confine ko po siya sa ano, talaga sa Western. March 6 po, 2024.
Parang itong kamay niya, lumalaki yung buto.
Pati ito nga po, Daddy Frankie.
Ito. Oo. So ito ang nauna. Tapos, okay lang hawakan yung kamay mo na.
Opo, dito po. Tapos yan na po yung mga sumunod.
Itong lumalaki. Nagkakaroon ng ano sa mga joint.
Opo. Tapos iyak po siya ng iyak paggabi kasi hindi po siya nakakatulog.
Dapat to dalhin nyo na siya sa ano, sa PGH. No?
Nag-ano nga po ako, Daddy Frankie, kasi sa ano ko nga po, sana siya pupunta sa Baguio.
Hanggang dito. Ipila nyo doon. Oo, yun. Sa mga malalaking ospital.
Eh, kaso, nag-ano pa po ako, nagsusolicit ako para may panggastos po kami kasi wala po talaga kami pera. Kaya sabi ko sa kanya, magtiis ka na lang muna na akong ipapagamot din kita, sabi ko. Kasi sabi niya nung nakaraang gabi, "Mama, gusto ko pang mabuhay," sabi niya. Siyempre sabi ko, antayin mo lang na akong mabubuhay ka. Sabi ko, antayin mo lang ta, maghingi tayo ng tulong sa mga tao. Try natin kay Daddy Frankie. Talaga po, ngayon, kung kagagaling lang po namin nagsolicit para may pera po kaming luluwas ng Baguio. Kasi kung hindi naman po kami mag-ano ng pera, baka hindi rin po kami mag-ano doon. Siyempre wala po kaming panggastos, baka dagdag din po kami ng ano doon.
Anong pangalan niya?
Erlisa po.
Erlisa. Anong palayaw niya?
Mamoy po. Mamoy po yung palayaw niya kasi ang taba-taba nga niya po dati.
Ah, Mamoy. Kasi mataba siya dati.
Opo. Opo.
Ngayon, pumayat na.
Kaya nga po eh. Tapos may time minsan, nag-ano na siya, nagpapaalam sa akin. Ay, wag na akong, sabi ko, bata ka pa.
Mm-mm.
Gagawa si mama ng paraan, sabi ko po lagi sa kanya.
Erlisa, bakit sinasabi mong gusto mong mabuhay? Ano ba nararamdaman mo? Ah, laban lang tayo, ha? Huwag kang mawawala ng pag-asa, no? Ha? Ilan ba kayo magkakapatid? Pang-ilan ka? Pangatlo ikaw.
Laban lang, mag-pray ka kay Papa Jesus, ha? Bali, isang taon na niyang dinaramdam yan.
Opo, pati nga po yung sa lagnat niya, Daddy Frankie, talaga hindi po talaga nawawala. Araw-araw.
Araw-araw may lagnat.
Araw-araw po talaga siyang may lagnat tuwing hapon.
Ato yung
Talagang pag ano na,
parang pag gumabi na, saka siya lalagnat.
opo, hanggang madali, hanggang umaga po siya may lagnat. Tapos yun nga po, hindi siya nakakatulog ng maayos kasi masakit po lahat yung katawan niya. Sabi niya, "Mama, may pilay ako." Sabi niya, "Ay napong wala kang pilay kasi kumikirot na naman yung mga buto-buto mo," sabi ko sa kanya.
Sa ospital na pinuntahan niyo, wala man lang sinasabi, wala silang na-detect na sakit.
Wala po. Wala po. Yung anemia lang po kasi lagi po siyang sinasalinan ng dugo. Yun po yung na ano lang po nila.
Hmm.
Tatlong beses na po siyang nasalinan ng dugo. Yun lang po lagi naman nilang sinasabi. Sabi niya, eh, ano niyo na lang po sa ibang ospital, yun po sabi nila sa akin sa Western kasi hindi po talaga natin ano dito, tsaka wala po tayong mga ibang mga gamit, mas marami pag opo, opo.
O, kulang ng mga ano, aparato.
Kasi sa labas po lahat, halos lahat gastos ko po sa labas pag nagpapalaboratory po ako, pag sinasalinan po siya ng dugo, binabayaran din po namin yun.
Hmm.
Kaya sabi po nila sa akin, opo, yun po ang sabi nila.
Kaya maganda dalhin mo sa malaking ospital na government.
Nilabas ko nga po 'to nung November 20, ay November 24 po nung nakaraang taon. Nilabas ko na po siya talaga, Daddy Frankie, kasi wala na rin po kaming pera tapos hindi po talaga siya gumagaling. Sabi ko po sa doktor din doon, mag-ano na lang po ako, pag may pera po kami, punta ko na lang po siya sa Baguio, sabi ko sa kanila. Kasi wala po talaga.
Anong pupuntahan mo sa Baguio? Private o public?
Public po, yung sa BGH po yata yun.
Public. Sa PGH, no?
Opo.
Pero siyempre, kumuha ka rin sana ng ano, referral galing sa ating mga politics dito kay gobernador.
May binigay nga din po sila sa akin, nilalakad ko pa po kaya hindi ko pa po siya madala-dala para may extra pera naman po kami na pupunta doon.
Oo.
Kasi wala po talaga. Kanina kakarating nga lang po namin na galing nagsolicit. Yun din po ang sinasabi nila sa akin ng mga counselor po na lalapit po ako kay congressman.
Mm. Oo.
Sabi ko, sige po, sabi ko, pupunta po kami. Kaya nag-ipon po ako ng panggasolina namin. Kaya nadiretso ko na rin pong mag-solicit. Kasi wala po talaga halos. Ngayon po, wala na naman pong trabaho yung asawa ko kasi nasa ibang ano na naman po yung mga amo namin.
Kasi yung mga ganitong case na lumalaki na yung buto, alam na alam naman na natin na medyo malaking gamutan yan.
Yun nga po.
Pero pag pinatagal, pinabayaan pa natin, lalong lalala yung problema.
Kaya nga po, Daddy Frankie.
Pero walang imposible yan pag ginagawa natin ng paraan.
Yun nga.
Di ba, Lisa? No? Di ba? Walang imposible basta nananalig tayo kay God, no? Magpe-pray ka lang, huwag ka mawala ng pag-asa, ha? Nag-aral ka ba?
Stop na po siya.
Ah, na-stop na yung pag-aaral mo.
Opo.
Kasi hindi po talaga siya nakakalakad ng tama.
Mula nung nagkatayo, hindi na nakalakad.
Opo.
Lumiit na siya.
Lumiit po talaga.
Dati matangkad malaki, no?
Oo, basta ang taba-taba niya po talaga yun po yung pag ano ko. Yung huling punta ko po yan, bigla na lang po talaga siyang ganito. Biglang payat niya na po. Ang parang nilalamon na nga po siya ng, ang sabi po kasi ng doktor, may posibilidad na nga po daw siya may cancer sa buto. Kasi nilalamon daw po siya ng, ano, sumasakit po yung mga lahat ng kalamnan niya.
Nawawalan ba ng lakas? Wala kang lakas?
Hindi po siya nakakagawa.
Hindi siya makabuhat. Oo, kasi lumalaki yung buto niya. No? Mag-pray ka lang, ha? Lisa, maraming mga kapanood sa ating mga kababayan. May mensahe ka ba sa ating mga kababayan na baka sakali may makatulong sa'yo? Sige, anong gusto mong sabihin sa mga tagapanood natin? Bakit? Ganda pa naman sana ni Lisa.
Hindi, tulungan natin gamot mo. Sige na. Tulungan tayo. Hindi na, ah. Hindi na po.
Kaya ano, Lisa, no? Magpi-pray tayo. Malagpasan mo yung mga pinagdaraanan mo, ha? Magpi-pray tayo. Huwag lang tayong titigil na mag-pray. Tapos si nanay, lumapit ka sa mga government natin, no? Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Ilaban natin, no? Iyan mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung nadaanan, ay ano, nadatnan namin dito na inilapit sa atin ng isang teacher dito sa bayan ng Anda. Anda, no? Anda, Pangasinan. At sana sa mga kababayan natin, baka sakali po may mapanood ng video ito na may mabubuting kalooban, kumakatok po sila sa inyong mga puso para pambili po, pandagdag sa pambili ng gamot, no?
Si nanay naman, Nay, baka may gusto kang sabihin sa mga tagapanood natin.
Ano po, sa mga nanonood po sa amin, may mga mabubuting puso po kayo na tumulong sa aking anak kasi hindi po ako ano. Kasi gusto niya pa rin po ulit makapag-aral tsaka gumaling. Sana po may tumulong po sa kanya.
Okay. Eh, magbibigay akong 10,000, no? Para makapunta na kayo ng Baguio, ha? Pagka nandun na kayo sa Baguio, yung asawa mo, kailangan na pa rin ng tulong, ha? O, ito, para makapunta ka ng Baguio, masimulan na yung gamot.
Talaga, Daddy Frankie, hindi ko po namin makakalimutan. Napapagamot ko na itong anak ko. Ang tagal-tagal niya na pong gusto magpagamot. Kaso wala po talaga kaming pera. Bakit kaya sabi ganyan? Napagamot ko. Maraming maraming salamat po talaga, Daddy Frankie.
Basta ilaban lang natin, ha?
Hindi po namin kayo makakalimutan.
Huwag tayong susuko. Yan, Lisa, laban lang tayo, ha? Ang payat na niya. Buto na, ha?
Thank you kami na po.
Basta mag-pray ka lang, ha? Okay. Pag-pray natin, sana may mga mapanood ng videos natin. Pag may magpaabot ng tulong, babalik agad ako rito, no? Laban lang. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, lalo na umuulan, di ko na masyadong pahabain itong usapan natin. Bago matapos itong video ito, papasalamat muna po ako unang-una sa ating Panginoon dahil narating natin itong pamilyang ito, talagang nangangailangan ng tulong. No? Pangalawa po, sa mga kababayan natin na nagre-reach out para mapuntahan ng Team Daddy Frankie yung mga ganitong sitwasyon. So kay teacher na nag-reach out kay sa Motovlog, maraming maraming salamat po. Naway patuloy po tayong tumulong or gumabay sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Dahil sa ganitong kanilang pinagdadaanan, mas lumalakas yung kanilang kalooban or tumitibay ang kanilang tiwala pag nararamdaman nila na may tumutulong or gumagabay sa kanila. No? So muli po mga kababayan, ako'y magpapasalamat sa lahat ng nakasuporta sa Team Daddy Frankie.
At maglalambing ako mga kababayan na pakishare nyo po ang video ito para mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat mga kababayan. God bless po.